And on and on we'll go.
Oh. Ito pa. Hi mga loves, good morning. It's kuan na, ten minutes na lang mga loves, mag alas dose na. Ayun mga loves, at nandito rin, nandito pa ako sa aking kuan, kusina. Nagluto pa, napa ko giluto mga loves. Ah, nagluto pa taog ingitlogang hipon. Kaysa kay akong baliktaron kay makuha na pud ni ron. Mapagod ba, mapagod? Ah. Wa gyud ta ani mga loves. Kung mapagod, magansi na ta mga loves. Wala na tayo kita. Oh, grabe ko kamisi mga loves, oh. Grabe oh. Wa pa kalim wa pa kalimpyo ang inyong kusinera. So mana. Oh, ang akong bana-bana oh. <laughs> Bana-bana. Oh. <laughs> Kami lang taong fight-fight ani. Fight-fight min duha kay wa man amo anak nagtrabaho naman. So grabe ka busy ang life namon duha. Pero makapahuway man pa ni unya mga loves kung kuan na mo man nagpaniud to kay panalagsa na lang dayon ang mga customer. Ayun, nagabot abot na kay paniud to na oh, alas dose. Makita na ko akong mga luto. Ah. Ah. Ayun mga loves. Hala, nandaghan ang customer. Duha ka rice kang sir, ambi may tagay ko plato, beb. Tagay ko plato. Tagay ko plato, oh, pag-hi mo. <laughs> Sa akong vlog. <laughs> Ala si sir. Vlog, nag-vlog ko, sir. Ah. Ito mga loves, oh, atong kuan. Nabilin nga mga sudan. Sudan, maalagang ang nabilin. Oh, na kaya kong baboy. Ini pa kay mga loves, karon pa na ako giluto. Wala na. Karon pa niluto. Mao na atong duha ka sabaw. Oh, may duha ka sabaw mga loves. Video kay na mga customer. Mao na atong pansit. Saging para put natin potassium, ngayon gulay. Then sabaw sa karne baboy. twenty.